Iba't ibang murang agricultural products ang mabibili sa Kadiwa. Alamin natin kung ano-ano ang mga yan mula kay Bel Custodio live. Rise and Shine, Vel.
Rise and Shine, Audrey, inilunsad ngayong araw ang Kadiwa program dito sa Levitown, Parañaque para sa mas abot kayang presyo ng mga gulay para sa mga mamimili. Malaking tulong din sa mga magsasaka ang Kadiwa program. Direkta kasing binabagsak ang mga ani sa Kadiwa stores. Para sa presyo ng mga gulay, mabibili ang patata sa halagang 120 pesos kada kilo. Ang repolyo ay mabibili ng 50 pesos kada kilo. Mabibili ang pechay bagyo ng 50 pesos kada kilo. Ang sayote ay mabibili ng 35 pesos kada kilo. Ang carrots naman ay 80 pesos kada kilo. Ang cucumber ay 100 pesos kada kilo. Mabibili ang Baguio beans ng 35 pesos kada pack. Ang labanos ay 60 pesos kada kilo. Ang broccoli naman ay 170 pesos kada kilo. Mabibili ang cauliflower ng 100 pesos kada kilo. Ang ampalaya ay 95 pesos kada kilo. Mabibili naman ang talong ng 60 pesos kada kilo. Ang sitaw ay 40 pesos kada tali. Ang okra naman ay 100 pesos kada kilo. May mga prutas ding mabibili. Ang strawberry ay 100 pesos kada pack. Ang grapes ay 230 kada kilo. Ang lemon naman ay 50 pesos kada tatlong piraso. Audrey, bukas ang mga Kadiwa store simula alas 5 ng umaga hanggang alauna ng tanghali at pwede bisitahin ito tuwing Wednesday at Sunday. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.